Kilala mga Kapampangan na mahusay pagdating sa pagluluto. Katunayan, dinadayo pa hindi lang ng mga Pinoy, kundi pati na ng mga foreign tourists ng Pampanga para matikman ang mga masasarap na pagkain sa probinsya. Mula sa lokal na Kapampangan food, iba't ibang klaseng mga Filipino food, hanggang sa international cuisine, pwedeng ma-enjoy sa lalawigan. At isa sa mga pinakapinupuntahan na restaurant dito ang The Orange Bucket.
Taong twenty sixteen nang buksan ng magkakapatid na sina Mia Cabalya, Maria Elaine Cabalya at Corina Santos kasama si Captain Arturo Perlada Junior ang unang branch ng The Orange Bucket sa City of San Fernando, Pampanga.
Kwento ni Mia Cabalya, una raw niya natikman ang Cajun seafood recipe sa Amerika at mula noon ay hindi na niya ito nakalimutan. At tulad ng maraming Kapampangan, alam ni Cabalya kung ano ang masarap at tiwala raw siyang papatok din ng ganitong pagkain sa kanyang mga kabalen. Kaya naman inaral nilang mabuti at nag-hire pa sila ng magaling na chef upang mabuo ang dekalidad na menu ng The Orange Bucket. Mula sa kanilang Big Bang Seafood Bucket hanggang sa nakakatakam at mahirap hindian na Asian Fusion Cuisine.
Inaral po nila ito. As we all know, our owners, I mean the owners are um, very travel enthusiast. Kaya nakaisip po sila to bring other uh, various cuisines from around the world um, for our uh, Filipino diners.
Mula sa mga sangkap at herbs and spices ay talaga namang world class ang The Orange Bucket. Biruin mo, pati ang mantika na kanilang ginagamit ay good for the heart.
All of our ingredients are imported. And not just that, um, we also use soybean oil for our uh, Big Bang Seafood Bucket and Super Tray, which all we know that is good for the heart um, compared to other cooking oils.
Walang ibang sikreto sa matagumpay na food business kundi ang consistent na lasa ng masarap na pagkain at hindi mapapantay ang serbisyo sa mga customers. Ito ang pinatunayan ng The Orange Bucket kaya naman nagtuloy-tuloy ang expansion nito at nagkaroon na rin sila ng branches sa Angeles City, Plaridel, Bulacan at sa Double City Dragon Plaza at Newport City sa Pasay. But wait, there's more! Para sa mga taga-East Side ng Metro Manila, you don't have to brave the traffic para matikman ang signature seafood at iba pang Cajun-inspired recipe ng The Orange Bucket. Binuksan na rin kasi nitong February nine ang kanilang newest branch sa Eastwood City Walk, Quezon City.
Ako naman, mga kabalen, na syempre ang paborito ko walang iba yung mga western na pagkain. Kaya naman titikman natin dahil sa lahat ng mga hindi nakakaalam, eh hindi lang seafood ang mga in-order dito sa The Orange Bucket na kung saan meron din iba't ibang Asian fusion cuisine. So tikman natin yung baby back ribs kung talagang pasado sa ating panlasa, no?
So makita natin talagang uh, malambot na agad. Unang uh, talagang hiwa pa lang natin ay naghiwalay na yung karne. At uh, it melts in your mouth. At malalaman, malalasahan mo kaagad na hindi tinipid yung sangkap at yung mga herbs and spices. So naman tikman natin, isa sa mga paborito ko itong seafood chowder. Nab- Nabanggit natin kanina, itong uh, non-seafood menu nila ay syempre Asian fusion. Pero syempre, ini-ingest din nila yung mga iba't ibang uh, mga seafood taste sa kanilang mga menu. Katulad nito yung mga Western uh, cuisine. Creamy creamy kaya naman na sa lahat ng mga nag, uh, gustong tikman din ito, eh, ano pang hinihintay nyo? Meron tayong Balibago branch, meron tayong uh, San Fernando branch, merong Plaridel, merong uh, Newport City, merong Double Dragon, at syempre, ang pang-anim na branch, ang Eastwood City, The Orange Bucket.
Masayang masaya naman at excited na excited mga dumalo sa grand opening ng The Orange Bucket Eastwood dahil finally ay ma-experience na nila ang world-class messy dining style.
Alam mo, nakaka-proud ang The Orange Bucket kasi tuloy-tuloy yung tagumpay nila. From Pampanga, napakarami na nilang branches in Metro Manila and in other parts of the country. So, ang wish ko lang ay mas marami pang branches na mag-open for The Orange Bucket kasi deserve ng mga Pilipino makatikim ng ganitong klaseng pagkain, yung ganitong klaseng kasarap at ka-fresh na seafood.
Ayan, para sa ating mga future bucketeers, ito yung tawag dun sa mga bumabalik-balik dito sa The Orange Bucket, ano? Ang messy dining experience, ito yung kung saan parang kumakain ka ng high-end quality na seafood na parang nasa bahay ka lang. Parang ganito. Okay? Tikman natin.
Isang misang dinaos sa pangunguna ni Father Alan Samonte bilang pasasalamat sa panibagong tagumpay ng The Orange Bucket at para humingi ng gabay sa Maykapal ngayong twenty twenty-four. At dahil papasok na rin ng Chinese New Year, hindi syempre nawala ang traditional Dragon Dance.
Para sa lahat ng natatakam at gustong matikman ang world-class experience dito sa The Orange Bucket, ano pa may hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito sa The Eastwood City at bukas sila mula eleven A M hanggang eleven P M. Ako si J M De Jesus, C L T V thirty-six News.